Matapos.
Wala suntukan yan ha, wala suntukan yan ha.
Pag, pag hindi na makakalaban niya mga mga veterans.
Puta akin to!
<laughs> Kasali ka? Kasali ka?
Ako, tapos.
Ay mo?
Ano?
Dito pa pasyutin.
Hindi, ako sinabi sa akin.
Uy, bitawan mo yan, baka sumabit.
Oh, pila na muna kayo!
Oh, ano ka? Ano ka? Akin na yan. Akin na lang.
Hindi, plastic pare.
Plastic.
Dapat ba bakit ulit sa puno ng nyog?
Hindi, boy, ilayo mo na lang sa malayo.
Tabiya, tabiya na oh.
Paunahan sila. Oy, dito muna kayo mga boys. Bawal dyan. Dito muna kayo. Oy, dito kayo, dito.
Dito kayo.
Sabay-sabay kayo, sabay-sabay. Huwag kayo sumunod doon. Dito kayo, bawal din sumunod. Sabay-sabay lang kayo. Walang ano, ligtang. Oy, kasali ka, kalbo. Huwag dyan, baka mabangga ka. Wait lang, wait lang, ayusin lang to.
Dito kayo guys, kailangan ko ng tulong nyo. Girls, kailangan ko ng tulong nyo, girls. Girls, nasa na kayo? Kailangan ko ng tulong nyo.
Wait lang.
Yung mga gandang babae member dyan, shout out na kayo.
Okay na, okay. Okay, takbo doon.
Gandang member, lumapit sa akin yan. Dito kayo.
Allah!
Dito ka sa kabila.
Oh, sige kayo. <laughs> Rambulan, bigyan natin. Bigyan natin. <laughs> Rambulan, rambol. Uy, rambulan. <laughs> Wala suntukan ah.
Suntukan.
Walang suntukan yan ah, oy. Ano, pagka may suntukan dyan, hindi na makakalaro hanggang matapos.
Wala suntukan yan ha, wala suntukan yan ha.
Pag, pag hindi na makakalaro, makapagsuntukan dyan.
Wala suntukan niya, pag may nanuntok, tawagin yung tatay niya, panuntok kami, sabihin niyo.
Agawan lang, awag tayo. <laughs>
Putik na ulo yan!
Uy, damit mo, ba't mo muna ang damit mo, tapos bumalik ka dyan. Yakapin mo lang, ganun din ako dati.
Chokoy, yapusin mo, Chokoy, takbo mo na.
Ah, ah si bakla oh! Nangingilalim. <laughs> Ah! Hindi nila pinag-usapan yun eh, no? Wala tuloy silang tag team. <laughs> Ayun na, tinatakbo na! <laughs> Tinatakbo na! Data ng bola! Ayun na! Ala, ala, ala! Ala, sige mo na nagigit na ako. Huwag ka dyan, Jake. Hindi ka na makakasi, makakagawa dyan. Oh! Ano yung buhok yan? Buti pa yung buhok ko pinagagawan eh. <laughs> Pagpagod na, umalis na ha. Takbo, takbo! <laughs> <laughs>
Tatakbo niya sa may balde.
Sa, sa timbahan na, ang dami langgam.
Okay, takbo nyo!
Mamamatay ako. Ay, mamamatay daw siya. <laughs>
Atan ako na! Atan ako na! Atan dito, atan! Atan dito! Atan!
Kumain ka dyan, payat.
Atan!
Ay, sorry.
Oo, kulitan!
Sige, wala. Pagka nagsuntukan out, hindi na makakalaro doon sa buong laro doon.
Oh, may isa pang laro tayo ah, may isa pang buko.
Wala kanina tunay.
Hindi, mami, lalagay mo sa balde ako, ano natin.
Sino mo? Uy, nyo, huwag kayo sasali dyan ah.
Uy, pareho kami ng shirt.
Itakbo nyo na kasi doon. Nagkagawan pa kayo dyan eh.
Tangina to! Tabi! Layo niyo!
Hoy, mamaya lalagyan ng langis. Wala nang langis yan.
Tabi! Wala!
<laughs>
Wala!
Wala, dito mga tayo magbulaw ah.
Oy, magtulungan kayo, tulungan kayo, ate-ate kayo, tulungan, ate-ate.
Tulungan na lang, atin na lang sa isang daan.
Tulungan kayo, tulungan, ate-ate.
Tapos atin sa isang daan. Ba't lang kita ng puwet? Kita ng puwet ng isa.
Tulungan, tulungan, tulungan! Talaga to! Tangina niyo! Nakanino lang puti kayo!
Itakbo mo! Buhatin mo sila! Walang suntukan yan ah! Walang suntukan!
Ilayo mo lahat ng naagaw.
Ayun na! Ayun na! <laughs> Mamamatay na!
Chokoy, ilayo mo lahat ng naagaw kay Steven.
Oo, tapos yan na lang kukuha. Tanggalin mo na lang yung mga malalakas.
Putang ina.
Oh, yan, yan, yan. Oh, yan, takbo niya, takbo!
Hindi, ilayo mo to, ilayo mo. Ilayo nyo. Steven, takbo mo, Steven.
<laughs> Walang suntukan.
Hindi kayo.
Takbo na. <laughs> Yeah, takbo! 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 Yan, habulin, habulin. <laughs> Ah, meron na. Ah, hindi na shoot. <laughs> Teka, timba. Lapit, lapit, lapit. Lapit mo yung timba para ma-shoot. Hindi, ibalik.
Kaya tignan nyo para kakasakitan na.
Ah.
Hoy! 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 Bitawan, malis ka na dyan.
Ayan, yari ka. Yari ka.
Malis ka na dyan. Malis ka na lang sa isang daan, baka mabalian ka pa. Nakanina, nakanina. Sabi ko, bitawan mo na.
Ang saya.
Panalo ka na.
Ayan. Ah! Hoy! Patingin ang mukha na nanalo!
Lumapit sa akin yung nanalo, lumapit sa akin yung nanalo. Sino yun, sino yun? Wow, champion! Champion!